Ano yan? Ano to? Ha?
Ate naman pare, eh, balik na.
Ano lang? Ano yan? Ano to? Ha? Laruan. Huwag mo papanakot to, ha? Pakita mo pa sa amin.
Di po.
Ito ka nga. Ito. Ah. Upo ka dyan. Upo ka dyan. Ang ina mo. Palo ko sa ito eh. Tumayo ka dyan. Tayo dyan. Hihingi ka na lang, nagdadala ka pa nito, ha? Gusto mo, dalhin ka namin sa istasyon, ha?
Ang bala yun eh.
Pukpuk ko sa'yo.
Ano naman bala yun eh, oh.
Walang bala.
O, naman pa. Ate naman, ano, pagkasino.
Hindi na. Ano ka? Doon ka na.
Ano?
Putang.
Wala naman balay na.
Kaya nga, huwag kang magdadala nun.
Oh, ano?
Hindi pwede yun. Sige, mambato ka. Sige.